Yun nga mga no, tingin try natin ngayon ng urat Kambing urat ha So let's check Kung napakalambot nga ito mga lodi Kita nyo naman o no? Grabe uh, Yes so, Igup lang Igup lang Igup lang muna Not first bite ha Urat ha Parang <laughs> Inura <laughs> mm. Ha Same ha Sarap Sedap Sedap ha But you very fast eating so. Hungry! yang bi? Second bite. Urat. Uh, have leman ah. Yeah yeah yeah, yeah. Good na. Huh? Later. Yo, try. Yo yo yo. Nya okay. so, tebig natin yung urat, malodi. Ang gano ka sarap ng urat. Ayun oh. Urat. Limited. Urat in Tagalog ubat. Ubat, <laughs> pili. Urat. Um. So. Tingnan natin gaano kalambot nito. Ayan! Woo. Urat ang tawag dito sa kanila. So, tukiman natin yan. Eh, mayroon tig-wire isa. Hmm, naiingat. Ha? Too much hot. Hoo! Nabaw muna. You. Parang lasang ano ah, inurat talaga. Napakainit mga idol. Grabe. Uy! So, suabe. Ha? Ba natin yung maliit pa. Yan uh, Yeah, yeah, yeah. Good, oh. Checking. So, this way, oh. Mmm! Mainit. Mmm! So, abay napakalambot. <laughs> Ibang klase yung urat na to. <laughs> Woo! Yan yung doon namin, oh. Second bike with inurat. See? Uy, uy, Pakalambot, <laughs> oh. Kita yun naman mga lodi. ganoon kalambot litit ng baka yan. Mm. Grabe, pasensya na bukas. Mm. Tastes like what? Oh, Tastes like ugat. Ugat ha? <laughs> Yo, ho, ho, ho. Yeah. Pinis ready ha? Oh, very nice. Mainit pa talaga mga ludi, kakainin natin to Matakalambot, so suwabe. Gainer tayo. <laughs> Ayun oh. Kainin natin siya. Hmm. urat sup like dito sa kanila liquid hmm 2b hmm talaga magluto ni auntie. sarap ng urat yes, hmm. sarap Good, uh, urat ha? urat hanas urat urat So different meaning ah maybe Mr. Adam say urat ah <laughs> So mayenta pa kami ng isa pang order yung mamat. Take more Mr. Adam pinisuruin din oh. Very nice Napakalambot mga lodi kita niyo naman yan Ooh. Oh Ooh. we are the one mm -hmm. Grabe. Nakasarap. Huh. Sabaw pa lang. Ulam na. Hmm. Mm. Super lambot. Kita nyo naman yan, mga lodi. Kita nyo yan, eh. Oh. Grabe to. Mmm! Thank you! One plate, one plate. ah. Yan. Ito yung mamat namin. <laughs> yon kita nyo, man. Basta pagkain natin yung mga lodi. This one, what called mamat? We mix first before eat. Yan, kita nyo naman. Dagdag namin yung pagkain ito, Saradam. Mr. Adong favorite this one, no? Oh. <laughs> yan mga lodi, kita niyo naman yan. Oh. May lang si yan, pipigahan pa natin ng huling pata. Oh. Masarap yan, mga lodi. Let's go. Tuloy ang kainan natin ngayon. <laughs> so ito na yung, what do you call, mamat, ha? <laughs> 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 mm. Guring nga guring. Pansit. May baka siya mga dodi. Suabe. Oh. Uh. suabe? Hmm. Another bite? Another bite ha, mama. ah, Ah, Mama, mama. <laughs> hmm. hmm. Serap, Grabe naman. Let's go, mga idol. Um, Pagay na namin kainan ngayong araw na to. First bite, first bite. First bite, tumisada mo. Oh. Uh. Very gently, ah. Uh. Woo! Hello, fans. Yeah. Yeah. Mm. Fernando po. <laughs> Fernando po si Dasha. Yeah. Let's go. Yeah. Dinner for today namin, Mga Lodi.